Morning, mga kapatid. Umaga na naman po. Salamat po pala sa tito sa nagbigay. Dalawa pa po. Salamat po sa suporta nyo. Sana ay pagpalain mo kayo palagi. Bali yung isa nito sa akin, yung isa po sa asawa ko. Pero ayaw po ng asawa ko, kaya sinusuot ko po yung dalawa. Ngayon po ay share ko po yung ngayon ay tungkol po sa pang-araw-araw po nating buhay. Sa paghanap buhay, basta sa pang-araw-araw po kasi itong nakikita ko at saka yun nga, nangyari po sa mga buhay natin. Saludo po ako sa mga talagang todo kayod na mga na, ano, na katulad ko po na magulang. Kasi yung iba mali na. Kasi yung iba hindi nila napapriority, ay, naalagaan pala. <laughs> Naalagaan yung kanilang mga anak. Yung iba talagang napariwara pa. Oo nga, nabibigay nga nila yung pangangailangan, lalo na sa financial, pero mali. Kasi yung mga anak nila, kulang po na sa pag-alaga. Kaya saludo po ako sa mga businessman na mahal na mahal ng kanilang mga pamilya, na may oras ba? May oras para sa bonding. Hindi katulad po nung, kaya pasensya po sa tatamaan na mga talagang nagsumikap sana, kaso may kapalit naman. Yun nga, hindi natin nahalata, pero yung pamilya natin, kumbaga, sa kakahanap buhay po natin, siyempre nga malayo yung iba, hindi po natin nakakasama, kaya sa mga OFW po na talagang todo sikap, ay sana kahit na malayo po tayo, kahit once a week, twice a week, o sabihin natin 7 days a week. Huwag po tayong, yun nga, kahit na nanghihina na, lupay-pay na, pagod, stress, maglaan po pa rin po tayo ng time para sa ating pamilya. Pero yun ay ano, akin lang pong suggest. Kasi ako po talaga, hindi po ako napapagod kasi isa na po sa nagiging lakas ko ay ang pamilya ko po.
Pangalawa, ang nagbibigay po sa akin, ay ang kaunahan po pala nagbibigay sa akin ng lakas, ang Panginoon. Kaya yung pamilya ko, nasasabi ko po lakas kasi sila po yung naging inspirasyon ko para magpatuloy po na makipagsapalaran, na makipagsapalaran sa mundong to. Kaya nga po, saludo po ako sa mga businessman na talagang businesswoman pala, <laughs> hindi lang pala businessman, businesswoman na talagang todo effort, hindi lang para sa sarili nila, kundi para sa pamilya nila. Pero sana, ingat po palagi at saka palagi po tayo magdasal. Kasi yun po ang pinaka una nagbibigay sa atin ng yan, lahat. Alam niya na po kasi yung mga pangangailangan natin. Kaya pag tayo po ay nagdasal, maniwala po kasi 100% mapapakinggan po tayo ng Panginoon. Wala pong imposible sa kanya. Kahit ano po, sakit, may masakit po kayo, pagdasal niyo po. Problema, ipagdasal niyo po. Kung ano pong pangangailangan po natin, ipagdasal po natin. Lahat po, ibibigay yan. Pero, wait, wait lang po ha. Huwag mo nang mamadali kasi hindi naman lahat, kumbaga, itanim mo ngayon, bubunga kinabukasan. Kaya, wait po mga kapatid ha. <laughs> Ganun lang po kasimple intindihin ang mga bagay na talagang kung tayo maghihintay, mayroon at mayroon. Kaya ako, nag-aantay lang po ako. <laughs> Kaya muli, magandang umaga at sana ay wala pong nasaktan sa ano ko, message ko. Message po yun. Para kasi talagang marami po akong na ano na yun, na-encounter na family na ganun po ang nangyari. Nag-abroad po yung magulang nila, yung mga anak na naiwan, kaso yung iba, napariwara, yung mga anak, yung asawa naman, nalulong sa mga bisyong, hindi to sa bisyong, bisyo po dito sa mundong to. Kaya sorry po sa tatamaan ng mga nanay at tatay, ate at kuya. Pasensya po sa inyo. Ang akin ay totoo po to, relate sa totoong buhay. Kasi nga sa mga kasamahan ko po, sa mga laging kasalamuha ko po dito sa mundo to. Kaya muli, God bless po sa ating lahat at pagpalain po sa ating lahat. Ingat po palagi. Maraming maraming po salamat.